Yes, hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Ako nga pala si Anthony X one T V. So ngayon mga guys, ang labas ngayong araw na ito, July twenty-nine. Ayun, bale, ang labas ngayong alas onse mga guys ay twenty-two nueve. So bale, tatapatan tayo dito mga guys sa thirty-four at six. So tapos sa eight P M naman ay, kung makikita nyo mga guys, ang labas ng eight P M ay sinumada lang dito sa four P M. So sumada dito mga guys sa thirty-four ay pwede siya maging siyete at sixteen at twenty-five. So ito na nga ang labas mga guys, oh, siyete. So dito naman sa size mga guys, ang size ay pwede siya maging fifteen at twenty-four at thirty-three. So ito na nga ang labas mga guys, oh. Kung makikita nyo to. Kung naano pa lang to, tama na dapat. Yung labas dito sa eight P M ay sinumada lang dito. Yan oh. So ayan, bale, tatapatan tayo dito mga guys. So ayan, pwede natin ibalik yung siyete kasi tatapatan dito yung month. siyete, sumada dito. Tapos yung dito naman mga guys, sa nuwebe, kukuha tayo dito sa labas na numero. Yung nuwebe mga guys ay pwede siya maging eighteen at pwede maging twenty-seven at thirty-six.
Veintisiete,
So ayun, yun na lang ang akin personada ko. Sige, lagay mga siyete, twenty-seven. Ayun mga guys, ay ginawa ko ito ay short video lamang. Ayan. So hanggang dito lang tayo mga guys. Thanks for watching. Anthony X one T V. Bye-bye. Sana tayo pala rin.
Ang labas.
Ang labas ay twenty-two nueve.
veintidós, nueve.
Ayan, tatapatan tayo sa thirty-four six. Ayan, sige, sige, sige. Thank you, thank you, thank you.
Ay, sir ko pumarada.
Bye-bye. Bye-bye.